So ay mga Q, yan po yung vlog ko. Nasa ngayon ay malapit na po siya mag 1 million views. At kita nyo naman guys yung revenue niya. Umabot na po siya ng 626 US dollar plus. Yan, sa ngayon mga Q, araw-araw po yan nagdadagdag po yung views niya. At yung revenue nagdadagdag. So, ayun, ito isa-share ko lang to para din sa mga katulad kong content creator na hindi naman ganon kakilala dito sa YouTube. Dahil nga, siyempre hindi naman talaga tayo kilala, hindi naman tayo sikat. Gumagawa lang tayo ng vlog kasi nag-enjoy tayo at the same time kumikita, diba? Na nakakatulong din minsan sa pang araw-araw natin. Yun. Siyempre may sweldo tayo sa YouTube, lalo pag monetize ka. So, ayan. So, bakit ba dumami yung views ng video na yan? Bakit umabot na lang sa ganyan yung kanyang revenue? Ano ba yung ginawa ko sa video na yan? Actually mga boss, wala po akong ginawa. <laughs> Nagulat na lang ako mga boss na nag-viral nung in-upload ko yan, sobrang dami agad ng views, umabot ng 100,000, 200,000, naging 300, hanggang yon medyo ano na siya, paunti-unti, dumadaming dumadami yung views. So nagulat na lang din ako mga boss. So actually wala naman akong ginawa. Kasi yung vlog na yan, ginawa ko na yan, patulog na ako eh. Kumbaga, matutulog na dapat ako. Kaso nga lang, naisipan kong gumawa ng content about sa, yun nga, kung paano gumawa ng lason sa daga. Yan. So, ayun, in-upload ko kaagad. Mabilis lang naman yung vlog na yan. At ayun, nagulat ako. Sobrang dumami yung views niya. Nagulat ako mga boss. So, bakit dumami yung views? Para sa akin, nakita ko kasi sa vlog na yan guys, ay yung vlog kasi na yan, syempre nag-share po ako ng paano gumawa ng lason sa daga. Kumbaga, syempre alam naman natin na yon. Ngayon, na problema talaga ngayon yung mga daga, mga boss. Syempre maraming nanood, maraming na curious kung ano ba to? Ano ba tong sinishare niya? Baka makatulong din. Parang ganon. So, lumalabas mga ka-Q na yung video na yan, yung vlog na yan, sa madaling salita, ay informative. Kumbaga, yung manonood ng vlog na yan, ay tiyak talaga na kapag natapos siyang panoorin yung vlog na yan, meron talaga siyang makukuhang idea. Diba? Idea sa vlog na yan. Meron siyang aral na makukuha. Meron siyang lesson na makukuha sa vlog na yan. Alam niyo ba mga ka-Q na yun talaga yung gusto ni YouTube? Na yung mga viewers natin, merong makukuhang impormasyon doon sa vlog natin. May makukuha silang idea kapag natapos nilang panoorin. Tapos pag nakita ni YouTube na medyo maraming interesado sa vlog na yan, siya na mismo magre-recommend din sa iba na panoorin yung vlog natin. So, the lesson learned na gusto ko lang i-share sa inyo guys, at kahit sa sarili ko na hanggang ngayon, nag-iisip pa rin ako ng content na makakatulong talaga sa iba.
Yan. So guys, yun yung gawin natin. Mag-isip tayo ng content na alam natin na kapag pinanood ng tao, meron silang makukuhang impormasyon, o may makukuha silang tip, may makukuha silang aral doon sa vlog na magagamit nila. Diba? So yun yung gagawin natin guys, yun yung gawin natin. Hanggang ngayon yan pa rin pinag-iisipan ko mga boss eh. Ano ba talaga yung vlog na mas makakatulong sa ibang tao pag pinanood nila. So hanggang ngayon guys, iniisip ko pa rin yan. Ngayon lang medyo hindi lang ako makapag-focus masyado mga boss. So yan ang kasi nakita ko sa vlog na yan kasi wala akong ginawa dyan mga boss. Low quality naman yung video niya kasi cellphone lang naman yung gamit ko. Yan, tapos mabilis lang din naman yan. So siguro nakita ni YouTube na maraming interesado at marami talagang nanonood doon sa video na yon mga boss. So kailangan lang talaga siguro guys na mag-isip tayo, kahit ako, ng content na informative. Informative sa madaling salita. Yun talaga yung kailangan guys, na kapag pinanood ng mga viewers, may makukuha silang aral, lesson doon sa vlog na yon. So yun yung gagawin natin guys simula ngayon. Mag-isip tayo ng content na hindi lang pang sarili, kumbaga content na makakatulong sa ibang tao, sa mga viewers natin, bilang isang vlogger, bilang gumagawa ng mga video. So yun yung gawin natin guys. Yun lang naman, wala namang sekreto kung paano mag-viral talaga. Maliban na lang kung sikat ka, kung artista ka talaga na sikat na sikat, mga KathNiel na yan. O, magbabay, isang vlog mo lang siguro, magbi-million views ka na. Eh, tayo, mga simpleng tao lang din naman tayo. Hindi naman tayo kilala. So yun yung gawin natin. Yun yung gawin natin. Mag-isip tayo ng content na alam natin na kapag pinanood ng iba, may makukuha silang aral. May makukuha silang lesson doon sa video na yan. So yun gawin natin guys. Malay natin. Yun, dumami rin yung views. Diba? Katulad ng vlog ko na yan, na hindi ko talaga in-expect na dadami yung views at kikita ko ng ganyan sa video na yan mga boss.